Yan, good morning mga guys. Nandito tayo ngayon sa may Solid Shipping. At tayo nagke-crate muna tayo ngayon. Medyo kukonti yung pangarga natin, hindi kaya sa 10 footer. I-console sana namin. Kaso kukonti. Lugi, kaya magke-crate muna kami. Bali dalawang store to mga idol. Dalawang destinasyon din. Dalawang destinasyon pala. Isang Davao tsaka isang Cagayan. Cagayan de Oro City. Yan, shout out dyan sa Davao sa mga nagrally tungkol kay BBM. Shout out sa inyo mga guys. Medyo mainit mga idol. At kung napapansin nyo, tatlo na sila doon, pang-apat ako. Medyo sobra ngayon ang tao dahil walang mga walang order mga kliyente na container. Kaya sobra-sobrang tao ngayon. Upo-upo lang muna tayo mga guys at nakamas tayo dahil mahangin, grabeng alikabok dito. Sumasabay sa hangin. Good morning nga pala sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers dyan. Good morning sa inyo mga idol, mga guys. Sa ating mga OFWs dyan, good morning, good morning po. Good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayo sulok ng mundo. At pagkatapos nito mga idol, ano tayo, may pick up pa tayo sa may Valenzuela.
Siyempre, wala nang alam na trabaho.
Ang tindi ng init, pero ang hangin naman malamig. Kaya karamihan ng mga people natin dito, may ubo, may sipon. Dito kailangan ka dito magmas dahil yung alikabok, grabe. Marami ng shipper. Ang oras natin eh alas 10:50 na pala, alas 10 na. Yan mga guys, ganito lang din ang paikot-ikot ang ating mga vlog ngayon. Wala pa tayong budget pang pang travel vlog.
Saka na pagka nagpunta, ito na, contractor na siya.
Kasi siya na nangungontrata. Sigurado talaga yan.
Yan, shoutout nga pala kay ano, kay Farmer Boy TV, kay Maskarang Vlogger, kay Sibadong TV, shoutout sa iyo, idol. Kay ano, kay Bossing TV, shoutout sa iyo. Ernest Moment, shoutout po. Kay Princess Freya, ma'am, shoutout. Kay Ma'am Millet Vlog, shoutout po. Kay Purman Vlog, shoutout sa iyo, Purman. Si Purman ngayon eh, nandun sa wing van natin.
Ano ako? Lagari. Maliit lang eh.
Marlon Backyard, shoutout sa iyo, idol.
Ganda ng ano.
Doon si Pogi. Nakakagulo na sila dyan, idol, kasi meron daw tabi-tabingi yung paa.
Original pa, no, pre, no? Hindi ka bibila ng ano, local.
Wala eh. Panay lang ka din kasi ang pukpok ng pukpok, hindi man lang tinitingnan kung diretso ba.
Wala bang kagad ang pangalan mo, ano, pre, no? Kaya bakal lang yan? Oo. Ay, oo. Kami muna dalawa.
Yun.
Kaya pumunta ka lang sa
Meron pa isa pa ito.
Oo, kaya pumunta ka doon.
Yan.
Eh, baka lasing na yun eh. Kami, ako na po.
Yan. Ayusin mo.
Parang tubig yan. Gitna. Ito, kape maliliit. Pizza pie. Bigat pala to. Mabigat. 484. 484. Kape.
Okay.
Magkape muna. Kape pa uli. Don. Kape.
Malaki.
Ah. Walang maliit eh.
Yan, maninipis.
Ito.
Yan, maninipis dyan.
Wala na. Ah, ito na lang naman sa kabila eh. Ito na lang yung liquid niya. Tapos ito na, malalaki na.
Okay. Ano?
Ano mga guys.
Hindi na natin kakarga niyan? Hindi na raw kakarga ito. Ganyan na lang yan.
Isang crate lang yata ang Cagayan. Tapos dalawang Davao.
Ah. SpongeBob. SpongeBob.
Ito si Patrick.
Ini. Kaya ako inalis yan dyan eh.
Okay.
Kaya mas maliit.
That's all folks.
Tara. Ano yan?
Wala na.
Palit na ito. Para mas maganda ng konti.
Finish na mga idol. Naayos para ano, baka magkasya pa. Yun.
Kaya, look na rin. Susulato mo.
Yan yung loss, 4 na piraso sa Cagayan.
Kaya ano. Ilalagyan na.
Ito naman, 13 sa Davao.
Kalokohan to.
Pawisan din, paano?
Brad, pero mga lang ano mo, Brad.
Pawisan din. Kaya kinuha namin to taga ano namin dito, taga tulong. Kasi matindi yan kung mag-jackrap. Tignan nyo naman, oh. Hindi nahihilo yan, oh. Tuloy-tuloy, oh. Oh. Nahihilo na ba? Hindi pa. Hindi pala nahihilo kaso nabibingi na. <laughs>
Didilim na yung paningin eh.
Akala ko hindi nahihilo. Yung pala hindi nga nahihilo, nabibingi na.
Didilim na yung paningin eh, no?
Oo, hindi tayo pinapakain ng ating ano eh.
Oh.
Engineer. Kaya wala kayo na.
Yan.
Wala daw ako eh.
Sige pre, baba pa pre, konti. Para ano, pag baka umulan, safe na safe.
Balik-balik na natin lagari ah. Mamating ka pinagdaanan ah.
Ayos yan. Mag-request na lang tayo ng panibago. Yung ano na lang, yung jigsaw.
Yung battery.
Oo. Ay, medyo makulimlim mga idol. Kanina mainit, ngayon makulimlim na.
One eternity later.
Yun, magandang hapon mga idol, mga guys. Magandang magandang hapon po. At nandito na tayo sa aming kliyente. Nandito po tayo ngayon sa may Valenzuela. Sa may Bagbagin, Valenzuela City. At medyo makulimlim mga idol. At hindi na rin ako nag-vlog na papunta dito kasi nakita nyo naman yun sa mga vlog ko. Nag-skyway ulit tayo, stage 3, ganun na naman. At pagpasensya nyo na lang, kayo na po bahala. At sa nagpapasalamat ako sa walang sawang suporta po ninyo. Kahit papano eh, pinapanood nyo pa rin po yung vlog ko. Medyo makulimlim mga guys. At hinihintay na lang natin lumabas yung resibo at kung ano bang mga items na ikakarga natin. At sigurado mga idol, abutin na tayo dito ng coding dahil coding po tayo ngayon. Araw po tayo ngayon ng Miyerkules. Makulahon. Makulimlim ang kanyang kalangitan. Hapyaw-hapyaw lang tayo dito mga guys kasi nga bawal ang mag-video-video dito. Yan, kung mapapansin nyo mga guys, naka-vest tayo, reflectorized vest at may hard hat. See, yan po yung require nila dito. Tingnan nyo naman yung aking checker. Pink na pink pa talaga yan.
Oh my God! Wow!
<laughs> Yun mga guys, magandang gabi. At yun na nga, ginabi na tayo dito sa aming kliyente. Hanggang ngayon, wala pa rin yung pangarga namin. Hindi namin alam kung dinadasalan pa ba yung pangarga. Ilang oras na kami dito. Wala man lang na ilalabas na pangarga. Ang minsan kasi nakakatamad pag ganyan. Sayang yung oras mga guys. Wala naman tayong ginagawa. Buti pa tong 10-wheelers na to, kinakargahan na kami, ala pa rin. Yung gwardiya, nagpalitan na rin ng gwardiya. Kami nandito pa rin. Wala pa naman kakantin-kantin dito at gutom na tayo.
Ay nako. Mamaya uli mga idol, update ko kayo. Yan mga guys, ito yung mga ano, pangarga natin. Mga kahoy-kahoy, mga vinyl tiles, pinto, tapos yung mga 2x3, mga kornisa, mga molding, yan. At papunta po yan ng ano, ng Palawan at Mindoro. Yun, shout out dyan sa Mindoro at Palawan. Nandyan na po, nandito na yung mga order nyo. Baka 2 days from now, nandyan na sa inyo yan. Pwede nyo na yan orderin sa mga ano, sa mga city hardware. Yan na. Yung alin? Alin pre?
Tandaan mo.
Yan na mga idol. Tapos na kami. Tapos na kargahan.
Pasuyo. Andiyan din, magkatabi lang.
Yan mga guys, pauwi na yung mga pogi. Bye bye. See you next vlog.